Good morning, good morning mga bro. Masandstorm na umaga. Ano? Pero kakatapos-tapos lang daw niyan. Malakas daw kaninang madaling araw. Pasok tayo ngayon, Friday. Mamaya na natin bisitahin yung mga alaga natin pag out. At hindi natin alam kung anong plano. Kung tayo ba'y pupunta ng pet market. Kasi may sandstorm eh. Parang nakakatamad umalis pagka ganitong sandstorm. Baka dyan na lang tayo mamaya sa mga alaga natin. Ha? Ingat-ingat na lang. Balik na lang mamaya. Good afternoon. Ah, good morning. Mga 11 pa lang pala. 11 PM. Ay, AM pa lang. Kaka-out lang natin sa work. Ito, binisita natin ang mga alaga natin. Yung mga pakawala natin. Ayun. Ayun siya yung dalawa. At yun din sa kabila yung dalawa. Kaya Friday naman ngayon. Pwede natin pakawalan to. Pwede natin pakawalan to mga to para makagala. Labas! Okay. Labas na! Ba, nagkahiyaan pa. Oh. Para naman makagala. Ayan. Yung isa ayaw. Ayaw lumabas. Kaya natin siya. Ayaw niya lumabas. Lumabas ka! Para makaronda ka rin. Oh. Labasin natin para makaronda. At balikan na lang natin mamayang hapon. Or bukas ng umaga. Ayan. Dito sa kabila tumatambay kasi mainit dun eh. Oh, ikaw, ayaw mo lumabas? Ayan. Eh, sa kabila naman sila ngayon tumambay. Pwede rin natin pakawalan itong ating Dijon. Subukan natin pakawalan. Balik ako after ko mabuksan yung kanilang pinto. Nabuksan na natin yung kanilang pintuan. At ang ating pichon dito ay kulay brown din, kamukha nung ama. Labas ka dyan. Ayun oh, kamukha nung ama, brown din. Akala ko itim. Brown din pala. Kamukha nung kanyang father. Ayan ang kanyang father. Kamukha sila. Kulay brown din. Ito rin, nagmana rin sa ama, oh. Ang problema natin dito, pag ito pinakawala natin, eh, hindi marunong bumalik sa kanilang kulungan. Kaya dyan lang muna sila. Paitlogin pa natin sila ng isang beses.
Ito naman, nayaan natin nakabukas to pero ayaw niya pumasok. <laughs> Ayaw niya lumabas. Gawin natin na buksan lang natin ng bahagya. Ayan. Para sanay sila dyan. Ayaw niya lumabas. Kaya natin, ayan, yung mga bisita natin, ayan, oh. Magala rito. Yung dalawa, rumonda na. Wala na rito. Pero yung Dijon natin, ayaw pa lumabas. Sa loob pa. Hayaan lang natin sila muna nakakalabas. Gayon din to, para masanay na sila. Kulungan. Tanggalin ko na siguro yung harang dun sa trapdoor sa taas para pwede sila maglabas-pasok dyan. Okay? Tayo manananghalian na rin. Sa kalapati natin na dalawa na yun, no? Pumapasok sila ron eh. Pag yan pumasok na naman ulit dyan, bukas pa makakawala yan. Kasi sarado pa yung gate doon. Yan. Sarado pa yung gate na yan. Yan ang problema ko dyan sa dalawa na yan. Kaya pinaplano ko dyan, pagka ano, yung tatlo natin dito, itong bago nating, ito, bago nating pares, bala ko dito ilagay. Yan na lang sila ilagay. Yan lang sila ilagay para yan ang magiging pakawala natin. Tapos, just in case na failure pa rin ang pangingitlog ng mga to, yung barako nito, ipapares natin dun sa checkered na yun. Kasi magkapatid yun eh. Ah, sa ano pala, sa suksukin. Papares natin. At yung mga bago nating mga pitsyon ito, para nakakawala na, dito natin ilalagay. So, huliin muna natin yung mga yon, just in case. Pag bumalik sila rito. Check naman, babalik yung mga yan eh. Sara na natin to, para manatili na yung black dyan.
Matapang yung kapatid niya, oh. Oh. <laughs> Matapang. Yan yung bago nating paronda. Tapang siya. Kasi namamares na to sa kapatid niya eh. Barakong barako yung kapatid niya eh. Kaya ang gagawin natin dyan, pagpapalitin natin ng pagpares dito. Dito. Pag hindi pa nagpisa to, pag hindi pa nagpisa, pagpapalitin natin sila ng kapares. Para naman hindi mag-inbreeding itong dalawa. Kasi magkapatid yan. Yun ang plan natin. At ito nga, itong tatlo na to. Yan. Ilalagay natin dito. Ibabaw. Sasanayin natin sila dyan. Na dyan na uwi. So, mga yung dalawa na to kung saan saan pumapasok eh. Yung pumasok dito sa loob ng cooling tower. Dito eh, walang operation. Kasi pag may operation yan, sibak yung mga yan. Mapipipihan dun sa loob. <laughs> Ayan, hahayaan muna natin silang nakakawala. At mamayang hapon, subukan natin na ano, papasok sila dun sa loob eh. Kaya ang pangit sa dalawa na yan eh. Kaya nilagyan ko ng screen yan kasi pumapasok sila ron. Kaya matao na magpaandar at nasa loob sila, sigurado. Tigok. <laughs> Yan, yun lang muna ang update natin sa mga alaga natin. Waiting tayo na meron pang mapipisa. Mapipisa na alaga natin between sa mga to. Yan, isa na yan. Dito. At itong bago natin na kapangitlog lang. Itong dalawa, hindi pa rin nangingitlog eh. Yan, yung dalawa nating Dijon. Hindi pa nangingitlog yung mga yan. Kaya hayaan muna natin sila nakakawala. Tignan natin kung mangitlog. Yan, yung bago nating inakay. Yan, dalawa. Yan. Ito, abuhin, kamukha nung ama. Ito rin, brown, kamukha nung ama rin. Tara natin ng bagya, baka madaanan ng pusa, makita. Yan lang muna ang update natin sa mga alaga natin mga bro. Duckweed, yan. Madami na. Meron pa tayo dito. Pakain natin sa manok yan. Oh, madami na. Muntikan talaga ang lahat. God bless us all. Ay, lumabas. <laughs> Nasa loob yung ano eh. Sa loob. Ayaw natin na pumapasok sa dyan.
Ayan, ingat-ingat na lang lahat at God bless us all.